Yo, yo, yo. Hi. <coughs> Saan ba mo na mga gala?
<laughs> Naka-live ka? Hindi. Tapos mali pala yung dinaan natin.
Ah, nagtago tayo sa mga matatao. Sa likod tayo dumaan. <laughs> Pero walang trap.
Tanga, wala atang daan. Ay, sure ba?
Ay, bawal ko.
Ha?
Saan?
Wala, sarado?
Ay.
Hindi kami pinatuloy. <laughs> Sarado? <laughs>
Pinaalis. Putla ko naman.
Oo, oo.
Tapos na matinga.
Pangit ang aking labi.
Hindi pala maganda yung lugar.
Init.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, lakas loob ka naming tinatawagan. Sa ngalan mo, Ama naming banal, sa kalooban namin ay panahanin mong lubos ang iyong Espiritu sa aming kumukupkop, upang sa lupaing pinangako kami makapasok. Sa pamamagitan ni Jesu Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan.
Amen.